A woman is not built to carry the weight of a man. Di ginawa ng Diyos na buhatin ng babae ang lalaki, emotionally, financially, or spiritually. She is meant to thrive, to be protected, to be cherished. A real man knows taking care of a woman isn't a burden. Actually, privilege siya. Dahil sa kapag nag-flourish si misis mo, aangat ka. Pero yung mga alpha lamunin, ang gusto nila, nag struggle yung babae. Patunayan mo ang sarili mo sa kanila. <laughs> Ang gusto nila, babae ang mag-build sa kanila. To build them up while they contribute nothing but excuses. Puros rason, kesyo dapat ikaw mag-submit sa kanila, pero hindi naman nila kaya mag-lead, hindi naman nila kaya mag-step up, hindi naman nila kaya magpakalalaki. Weak men fear strong women. Takot ang mga little boys sa malalakas na babae because deep down, they know they could never measure up. Ang isang tunay na lalaki, hindi siya nakikipagkompetensya sa kanyang misis. He leads, he provides, he protects. Ladies, stop breaking your back for little boys who can't even carry their own weight. <laughs> Hindi ka rehabilitation center sa mga broken, lazy, and insecure men. Know your worth. Deserve mo na mahalin ka ng totoo. Deserve mo ang lalaking may tunay na leadership. At deserve mo ang lalaki na kaya kang bigyan ng emotional security. Not a project. Demand more. Kapag nag-set ka ng standard mo, watch how real men will show up sa buhay mo.